Magandang hapon sa inyong lahat. Ito nga pala yung paraan ko ng pagluluto ng kare-kare. Kung gusto nyo nga malaman kung ano yung mga pinaglalagay ko sa pagluluto nga ng kare-kare, panoorin nyo hanggang dulo. Ito nga pala yung mga ingredients na ginamit ko. Bale, mayroon nga tayong paa ng baboy dyan, talong, sitaw, pichay, at saka yung Mama Sita mix kare-kare. Una kong ginawa, syempre, pinanghiwa ko nga muna kay Papa itong paa ng baboy kasi nga hindi ko naman kaya itong hatiin, kaya kay Papa ko nga pinahati. Nahati na nga itong mga paa ng baboy mga kamoma. Syempre, hinugasan ko na nga ito ng dalawang beses para naman kahit papano ay matanggal nga yung mga dumi nito. Pagkatapos niya, nung natapos ko na nga itong hugasan, syempre, bale, pinapakuluan nga natin ito para naman kahit papano ay lumambot nga ito. Hiwa nga lang pala ako ng buong bawang dyan. Bale, hinati ko nga lang ito sa pang dalawa. Tinanggal ko nga muna yung mga balat ng bawang. Syempre, magtatanggal din lang naman niya pag niluto na natin, kaya tinanggal ko na nga. Katapos niya, naglagay din pala ako ng sibuyas na buo dyan. Hinati ko nga lang sa apat na hiwa. Amplahan ko din ito ng kaunting seasoning para naman magkalasa pag pinakuluan nga natin ito. Para pag pinakuluan nga natin itong paa ng baboy mga kamoma ay magkaroon na nga ito ng lasa. Lagay na din pala ako ng asin dyan, tapos kaunting paminta. Pakuluan nga lang natin ito hanggang one hour mga kamoma, hanggang nga ito ay medyo lumambot na. Siyempre alam nyo naman yung paa ng baboy medyo matigas nga ito, pero mas mainam talaga pag gumamit tayo ng pressure cooker. Lumipas na nga ang isang oras dyan mga kamoma. Siyempre pinatay ko na nga yung apoy kasi medyo malambot na nga itong pinapakuluan ko. Meron pala ba akong dalawang punggos ng pechay dyan, anim na talong. Pagkatapos niya, bumili din ako dito sa may likod ng talipapa ng sitaw. Ayan nga, tininaghiwa ulit ako ng bawang at saka sibuyas. Gagamitin nga natin ito sa paggigisa sa, ng kare-kare na lulutuin natin. Hiwa na nga ako dyan ng sibuyas. Hiwain nga lang natin, depende sa gusto nating hiwa. Nung nahiwa ko na nga yung sibuyas dyan, sunod ko na nga itong bawang. Bali, pinitpit ko nga lang itong bawang pagkatapos ng binalatan ko na nga at saka ko naman hiniwa-hiwa. Depende na nga sa inyo kung gaano nga kadami yung gusto nyong ilagay na bawang. Sa akin kasi, bali, tinansya ko nga lang yung nilagay kong bawang at saka sibuyas. Sobrang mahal din kasi ng bawang at saka sibuyas, kaya ayan lang naman ang ilalagay ko. Sinet aside ko na nga muna yung bawang at saka sibuyas. Pagkatapos niya, nagpainit na nga ako ng mantika. Ipiprito nga pala natin yung karne ng baboy dyan mga kamoma. Depende na sa inyo kasi pag pinakuluan nyo naman na yung baboy, pwedeng diretso na nga nyong ilagay dun sa kare-kare ninyo. Pero sa akin kasi, ibang way nga itong gagawin kong kare-kare. Kaya prinito ko na nga muna itong mga baboy kasi nga may nakita nga akong mga balahibo nito. Tinakpan ko na nga muna yung priniprito ko. Pagkatapos niyan, hinati-hati ko din naman itong sitaw.
Mayroon pa palang ibang paraan ng pagluluto nga ng kare-kare mga kamoma. Yung ibang napapanood ko kasi, bali nilalaga pa nga itong mga gulay. Pagkatapos niyan, saka na lang nila nilalagay pagluto na nga yung sauce ng kare-kare.
Yung iba pa nga ay buo nga ang nilalagay na sitaw, tapos tinatarintas pa nga nila ito. Pero sa akin kasi, bali hinati-hati ko nga ito ng maliliit.
So ayan, hindi ko na nga ito nilaga mga kamoma kasi nga ididiretso ko na nga sa may sauce para naman kumapit nga yung sauce sa loob ng mga gulay. Matapos na nga yan mga kamoma, hiniwa ko na nga din yung talong dyan at akala ko nga naka-open yung video ko, yun pala hindi. At yan nga, nung nahiwa ko na at na-prepare ko na nga yung mga gulay, natapos na din pala ako magprito dyan ng first batch at saka second batch. Kaya yan, sinunod ko na nga prinito yung talong. Bali po, yung talong, piprituin nga lang natin ito hanggang maging golden brown. Pag naging golden brown na nga ito, pwede na natin siyang hanguin. Pero yan mga kamoma, pwede na ninyong ipababaw na nga lang sa kare-kare pag naluto na nga yung kare-kare. Pero sa akin kasi, pakukuluan ko pa sa may sauce niya para kumapit nga sa loob ng talong yung sauce ng kare-kare. So ayan nga, nung natapos na nga yung first batch ng pagpiprito ko nga sa may talong, sinunod ko na nga yung second batch kasi medyo marami-rami nga rin itong talong na ipiprito natin. Ayan nga at medyo sunog pa nga ang itsura ng pagkakaluto ng talong pero kiribels lang yan kasi nga ihalo din lang naman natin sa kare-kare at hindi na yan mapapansin. Pagkatapos nga, nagpainit na nga ako ng mantika, same pan pa rin at same na pinagprituhan nga itong mantika ang pinaggisahan ko na nga. Nilagay ko na nga yung bawang at saka sibuyas, gisahin lang nga natin ito hanggang maging golden brown. At may nakita nga akong bagoong or alamang dito na luto na nga at yan nga, nilagyan ko nga ito ng kaunti. Depende na sa inyo kung gaano nga kadami yung ilalagay nyong alamang, pero sa akin kasi one tablespoon lang ang nilagay ko. Katapos nga nung nagisa ko na nga ng maayos, nilagay ko na nga yung mga prinito kong mga karne. Hinalo-halo ko nga lang ito at yung pinagpakuluan ko nga pala dyan mga kamoma, yun na nga din ang nilagay kong sabaw nito para naman mas malasa. Hindi na pala ako gumamit ng Knorr pork cube dyan mga kamoma kasi nga pagpapakuluan pa nga lang ay magkakalasa na nga ito at hindi na natin kailangan ng Knorr pork cube. At yan nga nung nailagay ko na nga yung sabaw ng pinagpakuluan natin dyan mga kamoma, syempre maglalagay din pala ako ng peanut butter dyan at yan talaga ang hindi mawawala sa kare-kare. Hindi ko nga alam kung kompleto na yung kare-kare mix, basta pinag- nilagyan ko nga ulit ito ng peanut butter kasi nga gusto ko nga yung lasang-lasa ko talaga yung peanut butter. Naglagay lang po ako ng tatlong kutsara nga dyan ng peanut butter. Buti nga lang at may peanut butter pa nga dito sa may bahay. Pero yung nilagay ko eh hindi yun nga matamis na peanut butter. Bale may matamis pa nga peanut butter dito pero ito naman ang nailagay kong peanut butter kaya okay lang na, kaya lalagyan ko na nga lang ng kaunting asukal. So ayan nga, pakukulaan lang natin ito hanggang kumulo nga mga kamama at lumambot nga itong karne kasi hindi pa naman ito masyadong malambot.
Kapag kayo po ang magluluto ng kare-kare, bale pag gagamit nga lang kayo ng pressure cooker kahit hindi nyo na nga ito pakuluan ng sobra-sobra ay sobrang lambot na nga pag gumamit nga kayo ng pressure cooker. Much better talaga na gamitin natin ay pressure cooker sa pagpapalambot nga, lalong-lalo na pag ang ginagamit nating karne ay yung mga paa ng baboy. Yan talaga yung sobrang tigas talaga, kaya kailangan talaga natin ng pressure cooker sa pagpapakulungan ng mga ito. Pero pag ordinary na karne or yung mga bili-bili lang nila ay kahit di na ay kayo gumamit ng pressure cooker ay madali nga lang yung palambutin. Pero pag ganito nakukod ang gamit natin mga kamoma, mas much better talaga na gumamit tayo ng pressure cooker para mas madali nga natin pakuluan ito. Kasi mas maganda talaga kapag sobrang lambot at humihiwalay na nga sa may buto yung mga karne. Yan nga at hihintayin nga lang natin itong kumulo. Pagkatapos niya nilagay ko na nga yung kare-kare mix. Ang pack nga lang ng kare-kare mix nga pala yung binili ko dyan mga kamoma. Depende na sa inyo kung pwede nyo pang templahan ito or pwede rin na kare-kare mix na nga lang. Pero sa akin kasi mga kamoma, nakukulangan pa nga ako sa timpla ng kare-kare mix, kaya yan talagang dinagdagan ko pa nga ito ng mga pampalasa gaya ng mga peanut butter at saka nga paminta. Bale, na kaunti nga lang yung nilagay kong seasoning kasi alam ko naman ng malasa tong kare-kare mix. So ayan nga, nailagay ko na nga yung kare-kare mix dyan mga kamama. Bali, halu-haluin nga lang natin ito ng bahagya hanggang nga mapaloob nga yung mga kare-kare mix. Pagkatapos yan, hayaan na nga lang natin itong kumulo. Pwede rin yung takpan ito mga kamama, kaso nga lang wala nga akong pantakip dito sa pwesto. Kaya yan, bali pinahinayaan ko na nga lang itong kumukulo. Pero pag ganito kasi na walang takip talaga yung niluluto natin, talagang mauubusan talaga ng sabaw ito. Kaya mas okay talaga na tinatakpan natin ang mga niluluto natin hanggang nga kumukulo ito tapos nasa luhit nga lang. Mas okay kasi na nakaluhit nga lang ito para hindi agad-agad mauubusan nga ng sabaw at saka lalambot pa nga ito ng sobra.
At yan nga, nung sobra na nga yung kulo at medyo malambot na nga yung karne, nilagay ko na nga yung putol-putol na sitaw.
Ito yung una kong nilagay mga kamoma kasi nga ito nga yung matigas kaya inuna ko na nga lang nilagay. So, okay talaga na pinapakuluan nyo na diretso dito sa may kare-kare mix kaysa yung nilalaga natin yung mga gulay kasi nga mawawalan nga ito ng sustansya. Pupunta nga dun sa pinagpakuluan nyo yung mga sustansya ng gulay, kaya much better talaga na diretso nyo na lang na ipakulo nga dito sa niluluto ninyong kare-kare. Ganun nga ang way ng pagluluto ko mga kamoma para yung sustansya niya ay mailagay pa rin dito sa niluluto natin.
Kare.
Pag kasi na nilaga na natin yung mga gulay mga kamoma at saka natin nilagay dito, panigurado yung mga sustansya noon ay napunta na nga sa tinapon nating tubig na pinaglagaan natin. Saan ko na nga itong niluluto ko, bali nakulangan pa nga ako ng lasa kaya nga yan, naglagay nga ako ng paminta. Pagkatapos na naglagay din lang ako ng kaunting seasoning.
Ganito talaga ako pag naglalagay nga ako ng mga curry mix kasi nga syempre kulang talaga yung lasa ng mga yun mga kamama, kaya nagdadagdag talaga ako. Hinalo-halo ko nga lang ito para may paloob nga yung mga sitaw para maluto nga ito. Pagkatapos nga pakukuluan nga lang natin hanggang maluto nga yung sitaw, saka naman natin isusunod yung mga gulay na ilalagay natin. Sinunod ko na nga nilagay yung mga pechay, bali hindi ko na nga pinutol yung mga pechay at buo ko na nga itong nilagay. Nung nailagay ko na nga yung pechay, bali pinapaloob-paloob ko nga lang ito para naman kahit papaano ay maluto. Siyempre lumapot na nga kasi yung sabaw dyan mga kamama at kaunti na nga lang tong sabaw nito kaya kailangan kong ipaloob yung pechay para naman maluto nga yung mga tangkay nito. Kailangan nga natin pakuluan ng bahagya itong pechay para naman kahit papano pag kinain natin ay hindi ito matigas. Kung napapansin nyo, wala na nga yung mga gulay nito. Bali inahon ko nga ulit iyon para hindi ma-overcook. Tapos pinakuluan ko nga ng bahagya itong niluluto ko hanggang lumapot nga yung sabaw, saka ko naman binalik ulit yung mga naluto na ngang gulay. Kung umabot ka nga po dito sa video ito, paki-comment nga sa kung taga saan ka para naman malaman ko kung saan nga umabot tong video ko. Maraming salamat po. Pinaibabaw ko na nga itong mga to mga kamama kasi luto naman na ito. Pagkatapos niya, nilagay ko na din pala yung mga prinito kong mga talong. Yun naman, itsura pa nga lang nitong niluto kong kare-kare ay talagang mapapakain ka na lang ng sobra at mauubos talaga yung kanin na niluto mo.
Can you rate my presentation?
Pag ganitong mga ulam talaga ay panigurado talaga ay mauubos at taob talaga yung kaldero na niluto mo.
Uh, taste it.
Pinapatikim ko talaga sa kanya yung mga niluluto ko kasi sobrang picky niya talaga pagdating sa lasa ng mga pagkain. Ito nga yung sabi niya nung natikman na niya.
So okay na the taste?
Yeah.
Nakakataba naman talaga ng puso na marinig mo nga ang sabi ng pamangkin mo na masarap nga daw yung luto mo.
Can I have some soup and rice, please?
Char. Nag-request na nga agad-agad ng rice dyan kasi nga daw kakain na daw siya at gutom na nga daw. Natikim ko nga lang ay nagutom na agad mga kamama. Paano pa kaya pag sinimulan na nga niyang kumain, baka nga maubos niya at mataob nga niya yung niluto ko ng kanin namin. Char. Yun na lang muna for today's video. Salamat sa panunood.